Tulong muna, tulong muna. Golala? Bago ang balita. Yeah! Tulong muna, tulong muna. Tulong muna. Bago ang balita. Yeah! Tulong na tulong muna. Tulong muna. Bago ang balita. Woo! U N T V. Tulong muna. Bago ang balita. U N T V! Tulong muna bago ang balita.
Maaari lang, tumulong na lang tayo ng tumulong. Huwag na tayong magbalita kung ibabalita mo.
<laughs> Bakit naman?
Tataas ng pitong porsyento lahat ng presyo ng mga produkto.
Alin?
Department of uh, Trade and Industry.
Naku.
Yan ba, magandang balita ba yan?
Sir.
Ngayong alas sais ka rin eh.
Ano gusto mo, tumutulong ka o nagbabalita ka ng ganyan?
Maganda yan. Maganda sa kanila.
Tutulong ka. Di ba? O tapos itong kabron, ah, kabron, Chevron.
Chevron. Ngayong alas sais ng umaga.
Itong Chevron na to. Magkano?
one fifty.
Siyento o one hundred fifty sa diesel.
Diesel, one
Oh.
Mahal na.
peso sa gasoline.
Sa gasolina, piso.
Laglag na naman.
Sobra naman yan.
Naawa naman yung Department of Energy.
Laglagan naman tayo dyan. Huh?
Kawawa naman sila. Ang dapat nga itaas nila, lima eh.
Kawawa naman sila.
Wala silang
Lugi sila dyan.
Ba't naman ganun niya ang babait nila?
wala silang mahinata.
Ang laki ng losses niyan.
Sabi ng Department of Energy.
Mm.
Kawawa, nagpapakasakit yung mga tao na yan pala.
Oo.
Eh dapat daw sabi ng Department of Energy, limang piso dapat itaas.
Namuhunan.
Akalain mong, eh, babait pala nito ah.
Tapos yung secretary, oh, yung secretary kasama siya ngayon saan?
Oh, siya. Ha?
Nando doon kasama ni Presidente.
Saan?
Nando sa Indonesia.
Ay, ano yun?
Ah, sa Indonesia, oo.
Kasama siya eh.
Oh, state visit.
Oh, di, ang, tingnan mo to ha, oy.
Lima sila eh. Lima sila magkakasama ang mga cabinet members.
Pitong porsyento ang itataas sa presyo ng mga produkto.
Wow.
Ito na.
Yan na, yan na, yan na.
Inamin ng Department of Trade and Industry, ba, may, may tangka mag-newscast tong loko na to ha. Ang pagtataas ng mahigit pitong porsyento ng presyo ng mga produkto, sanhi ng pagsirit.
Pagsirit.
Pagsirit, ipataasan ng iiyan eh, di ba?
Pa, ano niya, no?
Oo.
Pagsirit, pataas ng halaga ng mga produktong petrolyo bunsod ng nagaganap na kaguluhan sa gitnang silangan.
Ayun na. Ginamit na yung gera.
Ginamit na naman ang gera.
Ginamit na yung gera.
Ito ang pagtataas. Tinatayang aabot ng seven point nine percent katumbas ng halos dalawang piso.
Wow.
Alin, dalawang piso ang itinaas ng ilatang corned beef.
Ang laki niyan.
Kaya kami umaasa sa iyo.
Ay, buti na lang. May dala siya.
Yung mga dinadala mo rito na nanggagaling kung saan-saan.
Sa Denmark galing.
Yo.
Denmark, Germany.
Oo. Wow.
Panay relatives kami rito.
Oh, ang dami.
To, iho.
Ang daming supply.
To, iho. <laughs> Sagot niya ang one month
Mayayari tayo.
Oo.
supply para hindi tayo maapektuhan ng dalawang pisong pagtataas ng corned beef.
Walang krisis.
Oo. At dalawang piso ang loaf bread.
Nako, tinapay.
Ba?
O sino ba may sagot palagi dyan loaf bread dito?
Ah, Walter Bread.
Oh. <laughs>
Oh. <laughs>
Minyong,
Yes!
Lagi na lang.
commercial yan, ha?
Ha?
Daily, meron tayo.
Piso sa isang supot, uh, supot ng pandesal.
Supot yan, ha?
So,
Excuse me po!
Oo.
Supot.
Na may lamang sampung piraso bunga na rin ang paglobo ng halaga ng arena.
nako po.
Hindi.
Delik delikado dyan yung mga ano.
Kasi hindi raw sila hindi po pwedeng, hindi kami po pwede dahil ang dating uh, eight hundred kada sako ng arena, eh ngayon ay nine hundred na.
Mm.
Bawat sako.
Pati ang sekretary ng D T I, Karen, kasama yan, ha?
Kasama para malaman niya naman kung ano ang taas nun sa Indonesia.
Palagay ko yung mga panadero, Karen, eh, mag-aalsa masa.
Oo. <laughs> Siyempre, yang mga panadero ang gusto naming mag-alsa.
Oo. Alsa masa. Oo. Mag-alsa.
<laughs> Ha?
Delika. Yan ang Oo.
Kailangan kayo ang hinintay naming gumawa ng pagbabago.
Mm.
Mag-alsa kayo, magmasa kayo, paalsain nyo ng todo ang
Alsa kayo. O mag...
Yan.
inyong tinapay.
Ayan.
Ayan ang sinasabi natin.
Pero Karen eh.
Talaga.
Impormasyon, ilan ang baker's dozen?
Mm.
Ilan ang baker's dozen?
Ha?
Mm.
Labing dalawa, Karen.
Labintatlo.
Ba't dasin?
Pag sinabi, kasi nung araw sa Europa, pag nagkamali ka ng timbang ng tinapay
Baker, eh.
Sobra.
at bilang ng tinapay, yari ka. Kaya palagi silang nagpapasobra ng isa sa isang dosena.
Ayun.
Kaya pag tinanong ka,
Oo.
Ilan ang baker's?
Mm.
pare thirteen ang sagot.
Mm.
Baker's dozen. Sasabihin, labindalawa. Hindi, oy, trese yan.
Oo, dasin eh. May pasobra.
Okay, eto. Tulong muna tayo. Sabi ko nga, tulong muna tayo eh.
Oo.
Kung po pwede lang, ito at hindi yung mga pangit na balita eh. Dahil ang pagtulong na ginagawa ng U N T V sa pangunguna ni Kuya Daniel Razon ay walang pinipiling tao.
Mm.
Kagabi, isang kasamahan sa pamamahayag ang natulungan ng U N T V News and Rescue Team. Mula kay Benedict Galazan. Benedict!
Good morning, Karene. Good morning, Kuya Daniel Razon, at good morning din sa ating mga kasambahay. Habang nasa Station six tayo kagabi na dyan sa uh, Quezon City Police District, isang text message ang natanggap natin mula sa isang sa kasamahan natin sa pamamahayag na humihingi ito ng uh, tulong at nagngangalang si Jimmy Comerillo, driver po ito ng T V five. Humingi siya ng tulong para madala sa ospital ang kanyang may bahay dahil sa nararamdaman nitong pananakit ng kanyang uh, pantog.
Dahil uh, hindi siya makauwi at naka-duty siya kagabi. Agad naman tayong tumungo sa unang ospital na pinuntahan nito dyan sa may Camarin, Caloocan City, at isinugod naman natin yung kanyang may bahay dyan sa Philippine General Hospital sa lungsod ng Maynila. Habang nasa daan ay inalalayan din natin yung kanyang uh, asawa dahil nga uh, kailangan din nating ma-monitor kung dun sa nararamdaman niyang pananakit ng kanyang pantog, at uh, habang nasa daan nga tayo ay inalalayan natin itong uh, kanyang uh, may bahay. Pagdating naman sa P G H, uh, na-endorso natin ito sa mga doktor para naman mabigyan ng atensyong medikal, at pagkatapos ay tinawagan namin itong si Jimmy Comerillo para naman ipaalam sa kanya na maayos naman nating uh, naihatid yung kanyang may bahay at malaki naman ang kanyang pasasalamat la, lalo na sa Diyos at uh, kay Kuya Daniel Razon dun sa tulong uh, naibigay sa kanya at sa kanyang pamilya. Karen eh.
May pagbalik eh.
Okay.
Tulong-tulong muna.
Tulong muna.
Tulong muna.
Bago balita.
Oh, yung iba, yung iba,
Balita muna.
Paano ba?
tutulog muna sila. <laughs> Kami tumutulong, kayo natutulog.
Anong tulog? Oo.
Di ba?
At least may gumagaya na po ka rin eh.
<laughs>